Sa inyo na nga po manggaling, ma'am, tama ho ba na ngayon eh dapat mabahala tayo kasi may mga kaibigan ho ako nagsasabi sa akin na bigyang pansin natin ito dahil ang social media ay nagagamit para magbenta ng mga sariling sanggol o anak ng iba, yung tinatawag na baby for sale online. Tama po ba ito?
Uh, yes, sir. Sa nung ah, September twenty-four, twenty twenty-four, nagkaroon po ng entrapment operation ang Northern District Anti-Cybercrime Team ng P N P A C G.
Mhm. Mhm.
At ito na nga po, naaresto po natin yung si alias Lynn, ah, twenty-six ah, years old na unemployed na nanay.
Mhm.
Ang rason po niya, ayon sa investigasyon, bakit niya, um, uh, na isipang ibenta yung anak niya ay dahil nga sa kahirapan.
Naku po.
Gawa nung wala po siyang trabaho, wala po siyang pantustos sa, sa pangangailangan ng anak niya, at hindi din po alam ng pamilya niya at nung tatay na manganganak na po siya, tatay ng anak niya.
Mhm. Mhm, opo. Il
At meron din po siyang sinabi na sana yung pera na, um, dun sa makukuha niya sa pagbenta ng baby ay gagamitin niya sa maintenance ng tatay niya.
Naku po, ilang taon po itong nanay na ito at sabi niyo nga ho, ang kanyang main reason, eh, yung kahirapan ng buhay. But ilang taon na ho ba itong nanay na nagbebenta ng sanggol sa online?
twenty-six years old po and wala din po siyang, ah, trabaho.
Mhm, opo. Doon, paano niyo ho ito nalaman, ah, Lieutenant?
Yun nga po, um, dahil din po sa cyber patrolling at online investigation, at nagbigay din po ang aming, ah, butihing director, si Police Major General Ronnie Francis M.
Mhm.
Cariaga, ng instruction po sa P N P A C G Cyber Cops na mag-online investigation regarding nga dito sa mabentahan ng sanggol.
Mhm, mhm.
Eh, kaya po nagsagawa tayo ng cyber patrolling and, ah, um, intensified online investigation sa mga pages na nakita ng P N P A C G.
Mhm, mhm.
Sa ngayon po, may anim na pages na minomonitor ang F B pages ang P N P A C G na merong higit kumulang three thousand five hundred followers yung mga, ah, groups na ito or Facebook, ah, page na ito.
Naku po. Mhm, mhm. Mhm, mhm.
And yun nga po, may nag-post na, na pinapa-adapt niya or binebenta niya yung anak niya at nakipag-engage yung cybercop natin na nagkunwaring, ah, gustong mag-adapt ng bata.
Mhm.
And, uh, yun po, nung, ah, manganganak na yung nanay, nag-message po siya dun sa cybercop natin na nagsasabing pwede nang kunin yung bata. Kaya yung, yung bata, nung nirescue po natin ay one day old lang po.
Naku po, sa talagang literal na pagka bago pa lang ipi- ipanganak, eh meron ng arrangement na nangyari sa bentahan.
Ah, yes po, sir. At, ah, na-discuss din po nung nanay regarding sa bayaran dun sa lying in kung saan siya nanganak, and, ah, pati mga vitamins at damit ng bata ay i-refund pa po nung mag-a-adopt.
Mhm. Naku po, opo.
Ito po yung forty thousand pesos na sinasabi niyang, ah, ibabayad sa kanya kapalit nung baby.
Mhm.